Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi updated sa mga sinasawsawan and epalan at in-upload namin ni Bicho Cooper. Diba, Bicho Cooper? So bago na naman po ang setup ko.
Mm.
<laughs> Hindi ako mapakali mga kabatang helmet, kaya talagang whip, di ba, Bicho Cooper, working in progress or work in progress. Pero ito nga mga batang helmet, syempre epal muna tayo. At ito nga yung pinakabago, no, videographer, no, fresh na fresh na TikTok vlog po ni Doc Cielo Magno. So ito yung eepalan natin ngayon dahil etong bagay na to, videographer, parang wala akong naririnig, videographer.
Yang issue na 'yan?
Yung issue na to, wala akong naririnig sa ating Vice Presidente.
Baka nga meron, 'di mo lang madinig.
Kasi, ah, ganun ba? Ah, baka nabingi lang ako mga bata helmet.
Mm.
Pero nung nakalaya kasi, si Madam Badoy and si Sir Celis, may sinabi siya kagad na statement.
Hmm.
May nilabas.
Talaga?
Pero ito, regarding sa W P S or West Philippine Sea, parang wala pa ako na ulanigan, Bitch Cooper. Eh, sana naipalang ko na kagad yun. Eh, yung nga nilabas na statement ng Office of the Vice President, eh, naipalang ko kagad kasi nga, Grammarly. <laughs> Pero ito muna mga bata helmet, panoorin natin!
Pag-usapan naman natin itong patuloy na panghaharas ng China sa ating mga mangingisda at sa ating Coast Guard dito sa West Philippine Sea. Unang-una, ano yung legal framework nitong usapin ng West Philippine Sea? Meron po tayong international law. Ito yung United Nations Convention on the Law of the Sea na itinatakda na yung two hundred nautical miles from the territorial sea ng isang bansa ay kinukonsider na exclusive economic zone. Ano ang ibig sabihin at ano ang implikasyon ng exclusive economic zone? Ang ibig sabihin po nito, yung bansa ay may sovereign rights over the area. Yung bansa po na to ang may karapatan gumamit ng mga resources dun sa area. May responsibilidad din yung bansa na to na magtakda ng mga batas upang maprotektahan yung isang area, no? At, uh, maging sustainable yung paggamit ng resources. So, kung itinakda na pala yung batas na international, kung sino ang, kung ano at sino ang may karapatan over exclusive economic zone, bakit patuloy pa rin nag-insist yung China? So ang China, ang claim nila dyan ay yung kanilang nine-dash line na mapa na sinasabing, ah, sa kanila daw yung buong South China Sea, no? <laughs> So yung twenty sixteen decision ng Arbitral Tribunal sa Hague, sinabi na na walang legal na basihan itong nine-dash line at kinonfirm nga nito yung two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. So dapat wala nang question doon. Pero ba-
Ganun pala yun, no, mga kabatang helmet. nine dash line, videographer.
Mm.
Yung nine dash line, nilalaro ko lang yan dati. Mobile game. <laughs> Pero meron pala talagang ganun, videographer.
Mm.
Na yun yung pinagbabasihan ng China.
Na kanila.
Hindi. Na yung, yun, yung sa nine dash line na yun, siguro nakapaloob doon ang West Philippine Sea.
Hmm.
Kaya inaangkin din nila.
Mm.
Diba? Grabe no mga kabatang helmet, no? Grabe.
Kasi nung araw yun yata yung sukat.
Hmm. So matagal nang usapin to, videographer.
Oo.
Eh bakit parang nung twenty sixteen, no? May sinabi.
Mm.
So tuloy muna natin.
Bakit pa rin nag-i-insist ang China? Actually, ang pinakamalaking issue dyan sa West Philippine Sea ay yung resources na available. According to the Department of Energy, dun lamang sa exclusive economic zone ng Pilipinas ay mayroon ng anim na bilyong bariles ng langis at merong twelve trillion cubic feet ng natural gas. Alam niyo ba kung gaano karami yun? Yun ay katumbas ng apat na Malampaya. Halos apat na Malampaya. At kasalukuyan, yung Malampaya ang nagsusupply ng forty percent ng energy ng Pilipinas sa buong Luzon. At alam niyo ba na by twenty twenty-seven ay maaaring maubos na itong Malampaya. Kaya napakalaki ng epekto sa atin kung magkakaroon tayo ng kakayahan i-explore at i-utilize itong energy resources sa West Philippine Sea. So hindi lamang yung oil, hindi lamang yung gas, pati yung mga isda na, na, na nandoon, pati na rin yung paggamit ng at uh, pag-explore ng marine energy, no, renewable resources. Pwede rin natin yung gawin sa ating exclusive economic zone. So hindi lang po ito pataasan ng ere tungkol sa politics or sa teritoryo, kung, ah, kung hindi actually, ang issue ng West Philippine Sea ay economic na usapin. Imagine niyo ang epekto sa atin na halos ninety percent dependent on foreign uh, oil and petroleum products, na all of a sudden magkakaroon ng ganitong resources para suportahan ang ating economic development. Alam niyo ba na kaya minsan ay napakahirap mag-attract ng investment sa Pilipinas ay napakamahal ng kuryente dito sa atin. Alam natin lahat yan, mahal ang kuryente. Ngayon, kung magkakaroon tayo ng indigenous supply ng fuel at energy, mas mapapalawak pa natin ang ating sources of energy, mas magiging energy uh, independent tayo. Malaki po ang uh, epekto niyan sa ating economic development. At ganoon na rin sa ating mga taxpayers. Mas mapababa, mapapababa natin ang presyo ng kuryente. <laughs> Yan ang ibig sabihin sa atin kung hindi man tayo nangingisda sa West Philippine Sea. Ang ibig sabihin, kung magagamit natin ang resources sa West Philippine Sea, bababa ang kuryente natin. Kaya dapat nakikiisa tayo sa paglaban upang sabihin na atin ang West Philippine Sea.
Videographer.
Hmm.
Sa atin, ang West Philippine Sea.
Tumpak ka dyan.
Kasi nga, West Philippine Sea.
Hmm.
Di ba nakakita na West China Sea? Di ba, videographer?
Mm. Tsaka sa sukat niyan
Philippine. Oo, pasok siya sa area ng Pinas.
sakop oo, sakop ng Pinas.
Tsaka grabe talaga mga bata helmet, no? Yung mga resources talaga na makukuha natin doon sa West Philippine Sea, no? Malaking tulong, malaking bagay yun, lalo na ngayon na ang taas ng mga bilihin.
Kaya nga pilit siyang inaangkin ng iba.
Bakit ba yung iba masyadong pag-angkin ng hindi sa kanila?
Kaya alam mo ang Pilipinas, mayaman talaga, eh. Pero bakit patuloy tayo naghihirap?
Kasi pilit tayong sinasakop ng ibang. At,
Pilit tayong pinagmumukhang tanga.
at tayo naman, eh, yung iba sa atin, nagpapasakop.
Pilit tayong ginagawang sunod-sunuran na lang.
Di ba? Kaya, Videographer, kung tatanungin nyo kung nakamit na ba ng Pilipinas ang tunay na kalayaan, parang minsan mapapaisip ka na, malaya pa ba tayo?
Hmm.
Malaya ba talaga tayo? Di ba?
Tungkol naman sa mga nagsasabi na pabayaan na natin ang China, pasalamat nga tayo hindi naman masyadong sinasaktan yung mga mangingisda natin, ay maling-maling perspektibo po yan. Una, <laughs> yung China ang illegally nandun sa teritoryo natin. Dahil tayo ay may karapatang magtakda kung sino ang maaaring gumamit ng resources sa ating exclusive economic zone. Uh, meron din po ako nadinig na nagsabi na wala naman masyadong isda dyan. Kasinungalingan din po yan. May datos na nagpapakita na twenty-seven percent ng ating industrial fishing, industrial fishing pa lang ah, ay nagmumula sa West Philippine Sea. Hindi pa ina-account dyan yung mga isdang hinuhuli ng ating mga mangingisda. So tatlong bagay po yun, no, maliban doon sa political na usapin. Ang West Philippine Sea ay usapin ng environmental sustainability, energy security, at food security.
Bakit gano'n? May kumalat na namang fake news na wala naman daw masyadong isda. Bakit?
Bakit wala ano?
Nabilang, nabilang ba yung isda doon sa lugar ng West Philippine Sea?
Saan naman galing yun?
Hindi ko alam. Nakita niyo naman eh, di ba? Kung sino ang nagsabi?
Mamahalin pa yung mga isda diyan, ah.
Videographer, nabilang, nabilang nila na ilan lang yung isda doon?
Kaya nga pinanggigigilan, eh. May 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 bakod ba?
Yan, yan tayo eh.
May bakod dun sa ibabaw kasi merong nambabakod. Pero sa ilalim meron?
Nakakaloka kayo eh. Iba, iba din eh. Pero ito mga kabata helmet ha, may babasahin ako sa inyo. Ito. The fact is, anywhere in the world, the legacy of authoritarian rule is the culture of lying, stealing, and killing by the leadership and a life of fearful submission by everybody else.
Oh, di ba mga kabatang helmet, yung binasa natin na passage na yan, eh talagang akmang-akma sa issue din ng West Philippine Sea. Oh, at sa issue natin ngayon, sa nangyayari ngayon mga kabatang helmet, kayo, magnilay kayo.
At sa issue natin ngayon.
Kahit malayo pa ang ano, Semana Santa. At dahil magpapasko na, mas kailangan nyo magnilay. Di ba, Videographer? Lalo na yung mga troll dyan. Nako, nako, naglipa na na naman sila, Videographer. Eto pa, Videographer eh.
No.
May na, mayroon na naman ako narinig eh. May tumawag daw kanina.
Hmm.
Di ba?
Oo, oo.
Oh, may tumawag kanina mga kabatang helmet.
Hindi ako kinausap, eh.
Oh, hindi ka kinausap, pero iba kinausap.
Oo, oo.
Ha? Kasi alam, bubulyawan mo.
<laughs> Masesermonan ko lang, eh.
<laughs> Sa ibang bansa to, mga batang helmet, ha? Galing sa ibang bansa yung tawag. Pinagtanggol pa!
Oo.
Iba din, no? Eh,
Eh, kasi daw eh, kasi 'di ba 'yun yung pinagtatanggol mo nun? Oh, ngayon sasab sasabihin oo, pinipilit niya, namimilit siya.
eh di ba bino, di ba binoto nga niya? <laughs> Oh, oh, di ba? Tapos ngayon, nagrereklamo siya.
Oh, ano nga nangyari?
Eh, nandun na nga siya sa ibang bansa. Nakikireklamo siya, eh, sino ba yung...
'Di mo siya nahihirapan.
Oh, di ba? Hirap siya sa gouty arthritis niya. <laughs> Alam ko, napapanood niya to. <laughs> Ay, naku, mga kabatang helmet. Pero ayan nga, ah, ang dami nating, ano ah, reflection. So, ayan yung bagong TikTok vlog po na in-upload ni Doc Cielo Magno at yung binasa kong passage, videographer.
Hmm.
Galing yan sa isang matalinghaga na tao, videographer, na talagang mapapaisip ka, talagang magre-reflect ka na, alam mo yun, syempre, di ba yung authoritarian rule?
Oh, kaya Mm. Mm.
Parang sa isa kasing ano eh, parang sa kumpanya na lang, videographer.
Hmm.
Yung mga boss, yung iba, masyadong ina-apply yung ano, authoritarian rule.
Mm. Hands-on. <chuckles>
No? Na talagang, di ba? Parang ano lang yan.
Hands-on magalit.
<laughs> Parang ano lang yan, videographer eh. Hindi sila yung marunong mag-follow. Basta sila yung, ata, eto, ayan, ayan, ayan.
Oo.
Di ba? Parang ganyan.
Mm.
Pero, nakapaloob din doon, minsan pumapasok yung kasinungalingan, corruption, ganun eh.
Mm. Para ka lang mapasunod.
Yes.
Kasi meron pala siyang ibang agenda.
Mm. Yes, may mga hidden agenda, hidden motive.
Kaya bakit bakit ba parating galit, bakit ba parating nagmumura?
Oh, di ba? Bakit ganito yung pinapakitang gestures, ganito yung action lagi?
Nakaka-famous ba 'yun?
Di ba? Kasi pala ganito.
'Pag ba nagmumura nakaka-famous?
Sa kanila siguro.
'Pag ba maganda ang salita, paligoy-ligoy?
Pero di ba? It reflects, di ba?
Mm.
Diyos ko, ay, ewan ko talaga. Sabi ko nga, di ba kahapon, videographer, di ba? Yung about sa ninonormalize na ang ano, pagsisinungaling.
Hmm. Mm.
G M R C, nasan na? So, ganyan din, videographer.
Mm. Kabit-kabit siya, eh.
Yes.
Oh, ngayon si West Philippine Sea, hindi lang siya basta nasabuyan ng water cannon yung yung barko na nagda hindi lang 'yun ang issue, eh.
Itong West Philippine Sea. Hindi, hindi, hindi lang ganun. Hindi lang ganun.
Bakit? Kasi meron pang mas malalim na issue.
Tsaka bakit nandito sila sa teritoryo ng Pilipinas?
Oo, atin 'yan, eh.
Bakit wala tayong magawa?
Eh, pag-aari ito ng Pilipinas. Ano bang nangyayari, di ba? So,
'Pag ba 'pag ba sa bahay mo, may pumasok na magnanakaw, oh, ayos lang sa'yo kasi hindi na hindi ka naman sinaktan, eh.
mm, ayos lang sa'yo. <laughs> Go! Mm, mm. Oo. Nagtira pa naman eh, di ba?
Oo, hindi naman nanakit, 'di ba?
Share! Mm.
Pumasok lang, may kinuha lang.
O, ayan mga bata helmet ah.
Okey lang 'yon?
Kayo na bahala sumagot dyan. I-comment down below nyo kung ano yung opinion nyo regarding dyan sa West Philippine Sea, regarding dyan sa passage na binasa natin, at regarding dyan sa magnanakaw na papasok sa bahay nyo. <laughs> Di ba?
Okey lang ba?
Okay lang ba? O, di ba?
Kasi parang West Philippine Sea lang din 'yan.
Oo. Shi, yung Pilipinas, ang kinin natin na tahanan natin.
Ay, sabi nga pala ng magnanakaw, "Eh, akin 'to, eh."
Paano? Binili mo, kuya, te?
Oh, sakop ko 'yan, eh.
Eh, paano pag sinabi nung magnanakaw na, hati tayo, ito ang pwede kong ibigay sa'yo. Okay lang ba? Hmm. So, ay mga bata helmet ha.
Hmm.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ng buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bukas iba na naman po ang aking background. <laughs> Baka nandun na ako sa garden. <laughs> Garden of Videographer.
Baobab.
Baobab. <laughs>